Sexy star noong dekada 80, nakasumpong ng katotohanan at kapanatagan.
Hindi naman na maitatago yung pagiging Cherry kasi nandun na yun, nakabakat na talaga yun sa pagkatao ko eh. Pero ang gusto ko, makilala nila ako bilang si Marivic.
Buhay mo, buhay nyo! Andito yan sa Drama Natin To TV. Subscribe na, mga kadrama!
Ang kwento tungkol sa isang taong minsan ay namuhay sa kasalanan at naligaw ng landas ay hindi na isang bagong bagay. Subalit nagsikap siya na magbago at ayusin ang kanyang buhay. Ang kwento ng buhay ng isang dating sexy star noong dekada 80 ay hindi nalalayo sa kwento ng dating sexy actress noong dekada 90 na si Claudia Coronel. Pumatok at totoong pinag-usapan ang mga mapapangahas nilang pelikula. Subalit sa kabila ng kanyang kasikatan at pagiging blockbuster ng mga pelikulang kanyang ginagawa, ay iniwan niya ang buhay artista dahil mas pinili niyang itama ang buhay niya noon na naliligaw na ng landas. Nagbalik loob siya sa Diyos, binago ang kanyang buhay at itinama ang kanyang mga naging pagkakamali. Kaya ngayon ay isa na siyang masiglang member ng INC at ganap na niyang tinalikuran ang kanyang dating buhay. Samantala, ang sexy actress naman na ating tinutukoy noong dekada 80 ay sumikat at totoong pinag-usapan ang mga pelikula. Siya ay si Cherry Madrigal, na mas gusto niyang tawagin siya ngayon sa pangalang Marivic na siya niyang tunay na pangalan.
Direkta, sa mga sandaling ito ba, ano ang gusto mong itawag sa'yo ng tao? Saan mo gusto silang makilala ka at mahalin ka? Bilang si Cherry o bilang si Marivic?
Bilang si Marivic. Hindi naman na maitatago yung pagiging Cherry Madrigal ko eh. Kasi nandun na yun, nakabakat na talaga yun sa pagkatao ko eh. Pero ang gusto ko, makilala nila ako bilang si Marivic na mabuhay ng normal. Makilala nila ako na eto ako. Ito yung Cherry Madrigal na nakilala nila, na sa TV nila nakikita. Pero bilang Marivic talagang ibang iba sa Cherry Madrigal.
Sa kabila ng kanyang kabataan, ay nasabak siya sa magulo at puno ng sari-saring tukso na buhay pelikula. Halos masira ang buhay niya dahil na rin sa pagtitiwala niya sa mga taong inakala niya na totoong kaibigan. Subalit, nagdala lamang sa kanya upang malubog sa paggawa ng mali at makasalanang buhay.
Sabi ko sa buhay ko, ito siguro yung pamamaraan ng Panginoon na para maging matatag ako sa buhay. Pero, syempre maraming struggle, Kuya Morly, na dumating sa buhay ko na marami ako naging barkada na akala ko noon kapag barkada ko at pinakitaan ako ng maayos, akala ko totoong tao na. Kasi kulang ako sa pagmamahal, Kuya Morly. Naghanap ako ng tao na pag ako inaruga, kapag ako Inalagaan, akala ko totoo na yun pala, mapagsamantala lang pala yung mga tao na nakakasama ko sa buhay ko nung time na marami akong pera, nung time na artista ako. Kasi sa akin, ang Kuya Morly, hindi ko kailangan na gumastos eh. Ang kailangan ko, may makasama ako eh. Yung makinig ka sa kwento ko, yung gusto ko, meron, nandiyan ka lang. Pag meron akong kailangan at meron akong problema, nandyan ka. Hindi mo kailangan gumastos sa akin, Kuya Morly. Sagot kita buong hapon, buong araw. Diyan ka lang sa tabi.
Subalit sa kabila ng pagkakabagsak niya sa maling pamumuhay, ay pinilit niyang bumangon at itama ang kanyang mga naging pagkakamali. Tinulungan niya ang kanyang sarili upang magbagong buhay at gawin itong tama. Bagamat naging mahirap para sa kanya sa simula, ay porsigido siyang magbago. Hanggang sa ganap na niyang naayos ang kanyang buhay at namuhay ng simple, subalit malayo sa paggawa ng kasalanan.
Po ako sa Panginoon kasi kahit na wala akong pinanggalingan, hindi niya po ako pinabayaan. Tinuruan niya ako maging matatag, tinuruan niya ako maging maayos po at humarap po sa buhay na mapaglarong buhay. Napakadami pong pagsubok po sa ibabaw ng mundo, pero talaga pong naging matatag po ako. Siguro talagang sa guidance po ni Lord. So, para sa akin, parang huwag ka lang talaga bibitaw kay Lord. Kasi walang ibang kakampi at walang ibang magmamahal sa iyo kundi ang Panginoon. Minsan kailangan nating magising sa isang bagay na mapunta ka sa hindi mo gusto eh. Ang Cherry Madrigal talaga na makikilala nila, napakasimpleng tao lang.
Sa isang interview nga sa dating sexy actress na si Cherry Madrigal, na sa kasalukuyan ay isa na siyang member ng INC. Ang pagiging bahagi na niya sa relihiyong ito ay ganap na nagpabago ng buhay niya. Bagamat inamin niya na totoong naligaw siya ng landas, pero ngayon ay nasa tamang landas na siya at namumuhay ng ayon sa pagsunod sa tama at sa mga kalooban ng Diyos.
Makilala nila ako na eto ako, ito yung Cherry Madrigal na nakilala nila, na sa TV nila nakikita, pero bilang Marivic talagang ibang iba sa Cherry Madrigal.
Pero paano ang Christmas mo?
Iglesia ko, Morly. Wala kaming Pasko eh. Pero okay lang, kasi yung mga anak ko Katoliko naman sila. Naghahanda rin ako. Luluto ko. Siyempre, kailangan namin kumain sabay-sabay.
Ayun na yun.
Opo.
Hindi kagaya mga Katoliko.
Na talagang bonggang-bongga. Sa New Year po kami nag-aano.
Cherry, maraming maraming salamat sa iyo.
Salamat din po kay Morly.
Lahat ng tao ay nais ng Diyos na magbagong buhay, iwan ang kasalanan, gumawa ng mabuti, at kung ano ang kanyang kalooban. Kaya ano ka man, sino ka man, gaano ka man dati karumi, ay may pagkakataon ka upang maging karapat-dapat na maglingkod sa Panginoong Diyos. Kung magbabagong buhay at itatama ang tinatahak na landas. Handang patawarin ng Diyos at linisin ang mga naging karumihan. Ayon nga sa isang talata ng Biblia, sa Isaias 1:18, ay ito ang sinasabi: Magsiparito kayo ngayon at tayo'y magkatuwiranan, sabi ng Panginoon. Bagaman ang inyong mga kasalanan ay maging tila mapula, ay magiging mapuputi na parang nyebe. Bagaman maging mapulang gaya ng matingkad na pula, ay magiging parang balahibo ng bagong paligong tupa.
Inyo dyan, nandito lang po ako sa tabi-tabi at nasa City Hall po ako nagtatrabaho ngayon. Saka sakaling magkita tayo ng hindi inaasahan, ako po si Marivic.